Sa kasalukuyan, si Liche ay nagtrabaho sa isang wood carving shop sa outer city of Flying Thunder City, sa paglilipat ng mga natapos na wood carvings, isang trabaho ng paggawa ngunit binayaran ng piraso. Medyo patas sa lahat ng kasangkot. Gayunpaman, pagkatapos ng isang mahirap na araw na trabaho, pagod, maaari siyang kumita ng humigit kumulang tatlumpu o apatnapung dodging cast copper coins. Sapat na upang mabuhay, ngunit ang pangangarap ng kayamanan at karangyaan sa mundong ito ay isang gawain ng hanggal. Ngunit mula ngayon, kung masisiguro niyang ligtas na lumaki ang kanyang anak. Isang Dao fruit sa isang taon, maaaring mag-iba ang lahat. Si Shishi ay aking anak, dapat ko siyang protektahan at tiyakin ang kanyang ligtas na paglaki. Iyon ang aking tungkulin bilang isang ama. Masayang ngumiti si Liche, ang pagbabago ng kapalaran na dulot ng pagsilang ng kanyang anak, ang pag-asa sa hinaharap. Paanong hindi siya magiging masaya? Habang ang Dao fruit sa kanyang palad ay unti-unting natutunaw, hindi napansin ni Liche ang anumang pagbabago sa kanyang sarili. Sinuri niya ang Immortal Artisan Dao Fruit ngunit walang ideya. Gurgle gurgle. Ang sabaw ng carp ay kumulo at bumubule sa kaldero, na nakagambala sa pag-iisip ni Liche. Binilisan niyang sumandok ng mabango, umuusok, creamy na carp at tofu na sopas, huminga ng malalim, ngumiti ang gilid ng kanyang labi. At maingat siyang naglakad patungo sa Earth House dala ang mainit na sabaw. Ang kanyang asawa, si Zhang Ya, ay tapos ng pakainin si Shishi at kontentong humigop ng carp sopas na niluto ni Liche. Si Shishi ay hawak ni Liche, na marahang tinapik ang kanyang malambot na likod sa ilalim ng patnubay ni Lola Lei, isang bagay na tinatawag na burping. Pagkaraan ng ilang sandali sa pamamasyal sa Earth House, binigyan ni Lola Lei si Liche ng ilang tips sa pagpapalaki ng anak at magpapaalam na sana at aalis. Ibinigay ni Liche si Shishi kay Zhang Ya at sinundan siya palabas. Lola Lei,